Yan, gumabi na mga kamamay. Ano na? Ano bang oras na? 6:46, mag-aalas 7 na nga pala. Kaya pala umuwi na itaw. Si Bruno. Kaya pala umuwi na. Galit daw at hindi siya binubuhat. At tumigil na rin ang ulan kaya nakauwi kung saan saan tumambay kahit nabagyo. Uuwi lang din para kumain. Ano? Ha? Uuwi lang para kumain. Ha? Di kayo totoo naman. Yun naman nalagay. Gawain mo talaga yon. Ha? Nauwi lang ang pagkakain. Ha? Eh, talaga namang. Oh, yan. Anniversary na raw bukas. Eh?
Anniversary.
Ah, happy anniversary. Alam na. <laughs> Ayan. Inabot na tayo ng ano, magabi na. Mag-aalas 7 na. Tumila na rin ang ulan. Sabi ko. Natin sa labas. 5 itlog. Dito pa yung ating mga cover. Ayan, oh. Medyo kalmado, wala na masyadong ulan. Medyo ngayon lang tumigil na gabi na. Ayan. Oh, di ba? Medyo maganda na ang panahon, wala nang ulan. Wala nang ulan. Busy sa pagluluto si Bayaw. Ay. Ah, may lamang manok pala, re. <laughs> Nakurukok eh. <laughs> Nagulat ako may nakurukok eh. Maganda na ang panahon mga kamamay. Parang tapos na ang bagyo. Pero may parating na daw. Ala, babalik pa? Huwag na siyang bumalik. Hindi na nga kami nakauwi eh.
Napauwi ka kayo.
Oh, kasal lang nga yung pinsan kanina eh. <laughs> Hindi nakauwi.
Kano 700 yun?
Na? Na ano yan? Tanong mo sa yung ina. 700. 20. Ano iya? Tatlong pula. Yung tatlong pula raw kuya yung isa. Eh, balik na tayo rin eh. Kapag lista na. Hanggang ngayon hindi pa umaalis si Bruno eh. Ha? Hindi ka pa rin umaalis dyan. Ha? Hihingi ka na ng pagkain mamaya. Ang pagkain ay mamayang gabi para hindi ka na lumayas, ha?
Masarap ng buhay mo, lalayas, kakain, galit pa pag-uwi. Ha? Ha? Totoo naman. Hindi ka makatingin. Bruna. Shh. <laughs> Pilay na naman. Oh, kaya pala iika-ika na naman. Pilay. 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 Ah, dinay, dinay. Sakay sa akin, sakay. Dinay, dinay. Dinay. Sakay sa akin. Shh, Bruna. Dinay, dinay. Shh, Bruno. Oh. Dinay, dinay. Sa akin ka dinay, sumakay dinay. Balikat. <laughs> Ayaw tumalon. Masakit ga? Sakit. Masakit yung paang yan. Ang laki oh. Talaga namang pandali naman eh. Ayos ang TikTok. Alright, at mga kamamay, gabi na. Mamaya tayo magsasara na at makapagpahinga naman kahit wala naman masyadong ginawa at naulan. At tatapos na ang bagyo, pero sabi natin suki, babalik pa raw. Eh, kahit siya huwag nang bumalik. Ay, kaso may kasunod pa raw na isa. Alright.